Sabi dito, mabilis ka raw sa math.
Tama po kayo. Mabilis ako sa math.
Sige nga, 31 times 17.
47.
Ang layo naman ng sagot mo.
Pero mabilis.
Okay, tanggap ka na.
Manong, pinaparentahan po ba yung bangka?
Alin dyan? Yung dilaw o yung puti?
Yung dilaw.
Oo.
Yung puti.
Oo.
Magkano po?
Yung dilaw o yung puti?
Yung dilaw.
600.
Yung puti.
600.
Ilan po ang kakasya?
Yung dilaw o yung puti?
O yung dilaw?
Apat.
Yung puti.
Apat.
O ba't tinatanong niyo pa kung dilaw o puti? Eh, parehas na pala yung sagot.
Ah, hindi. Kasi yung dilaw sa akin.
Ah! Eh, yung puti, kanino ba?
Sa akin din.
Magandang araw, Mr. Magdulis. Ako nga pala po si Doc Gaines. Ano po bang may paglilingkod ko po sa inyo?
High blood ako!
May tanong ko lang po ba, ano po ba yung kinakain nyo?
Talbos na kamote!
Talbos sa kamote, hindi naman nakaka-high blood yun eh, gulay yun eh. Baka naman po meron pa po kayong ibang kinakain.
Wala na! Yun lang ang kinakain ko! Umaga, tanghali, gabi, snack, midnight snack! Yun lang ang kaya kong bilhin! Hindi ko kaya bumili ng karne! Ang mahal-mahal! May problema ka?
<laughs> Dandahan lang po. Alam ko na po ang gamot dyan.
Ano?
Saglit lang po.
Ano mo pala eh? Naan mo pa?
Ito po, bumili po kayo ng ulam, wag lang po yung talbos ng kamote. Ano pong pakiramdam nyo ngayon?
Ang gaan ha? Ang gaan.
Magaling na po kayo.
Di, wala akong nararamdaman.
Ay, oo naman po.
Salamat ha.
Ayan, buti naman po.
God bless.
May matagal ka nang nililigaw ang babae at hanggang ngayon ay hindi ka pa rin sinasagot. Paano nalaman? Ang pangit mo eh.